Kasama natin ngayon si Glenda Liamuso, 44 na taong gulang at nakatira sa Daraga, Albay. Personal na siyang dumulog sa ating tanggapan para sa kanyang alalahanin sa lumalaking bukol sa kanyang hita. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Glenda.
Magandang hapon din po.
Opo. According sa doktor, mga ilang sukat na po yan, ay?
Wala pang ano, indication ng doktor kung ilang ano,
Sukat na.
Opo.
Sukat na.
Oo.
Pero sa inyo pong pag-oobserba, Nanay, mabilis po ba siyang lumaki?
Sa 8 years po, sobrang bilis.
Ah, so 8 years na po yan, Nanay, na Opo.
Yes po. 2016, nag-start.
Kumusta po? Naapektuhan po ba yung paglakad po ninyo, paggagalaw?
Yes po. Pag ano, napapagod ako, nangangalay po siya.
So hindi ka na po niya na nakakasuot ng short kasi, or unless pasadya.
Hindi na po. Yung cotton lang po.
Cotton, yung stretchable po, Nanay.
Opo, stretchable.
Opo. Mabigat din po ba ito, Nay, na bukol nyo?
Opo.
Po.
Nabigat po.
Mabigat. So hindi ka pa rin makatakbo, ang iyo pong mga galaw ay limitado.
Nakakatakbo pero ano, hindi na gaya ng dati yung normal na ginagawa ko dati.
Opo. So taong 2016 pa po yan ay nagsimula na lumaki yung bukol po dyan sa inyong hita.
Yes po. Opo.
So yan po ba ay napatingnan nyo na po sa doktor?
Yes po. 2017, pag uwi ko galing Singapore. Then 2019, napatingnan ko. Hindi rin matuloy kasi wala po akong pang-pa-check up.
Ah, so ikaw po ay isang dating OFW sa bansang Singapore.
Yes po. Opo.
Ano po yung trabaho nyo doon ay?
Domestic helper po.
Domestic helper. So dati, nung nasa ibang bansa ka, hindi po yan nararam.
Hindi po.
Yung pag-uwi nyo po.
Yes. Kaya ako pinauwi kasi mahal po ang MRI doon.
Ah, so ibig sabihin doon pa lang po talagang nagsimula ng sumakit po yan.
Eh? Opo.
Okay.
Hindi po siya sumasakit, lumaki lang po siya.
Pero pag hinahawakan nyo po ba, matigas, malambot, matigas.
Yes, matigas po.
So sa tingin nyo po, yung buto nyo po yung lumalaki.
Hindi po buto. Kasi hindi siya nakikita sa x-ray.
Laman?
Yes po, laman.
Laman. Okay. Paano nyo po naramdaman na lumalaki na yung hita nyo?
Hindi na siya normal, magkaiba.
Ay, hindi na siya parehas.
Opo.
Initially, nakapagpatingin kayo sa doktor.
Yes po.
Ano po yung sabi ng doktor?
Wala siyang masabi na ano, kasi hindi nga matuloy-tuloy yung check-up.
Dahil wala ho kayong pang...
Wala po.
So yung mga laboratory, hindi ho kayo nakakapagpa-laboratory test.
Yes po, opo.
Yung pong pang-araw-araw nyo na gawain, naapektuhan ba niyan?
Yes po.
Mm-hmm.
Mabilis na rin akong mapagod, lalo pag
Pero nakakapaghanap buhay pa ho ba kayo ngayon?
hindi na ako nakakapagtrabaho. Kasi parang nandidiri na sila pag nakikita nila yan.
Oo.
Bakit naman?
Pero wala namang sugat.
Wala naman, oo.
May, minsan sinabihan ako na PDW daw ako.
PWD.
Opo, PWD po.
Mm-hmm. May mga anak ho ba kayo? May pamilya kayo?
Meron po, dalawa.
May mister pa ho kayo?
Solo parent po.
Ah, solo parent.
Solo parent.
So kayo na lang yung nagpapakuan sa mga anak nyo, nagtataguyod.
Yes po.
Okay. So kayo po ay lumapit dito ngayon sa palatuntunan ni Congressman Zaldy Co, Ako Bicol Tabang Ora Mismo ng Ako Bicol Party List.
Opo.
Ano po yung gusto po ninyong tulong na ilapit or ihingi dito para sa ganun ay matugunan?
Makapagpa-check up po ako and then maipagamot ko na po ito para makapagtrabaho po ako, makapaghanap buhay ako para sa mga anak.
Opo. Nakakapagtataka lang, partner, kasi sabi niya, Nakapagpa-check up na siya, pero yung sabi ng doktor, ay hindi alam ng doktor kung ano yung uri ng sakit meron siya.
Hindi, kasi wala ngang follow-up laboratory, partner.
Opo.
So, natingnan lang ng doktor.
So ngayon,
Oo, natigil.
Pero nung inadvisean siya na magpa-laboratory, ipakwan, hindi natuloy.
Yes po.
Kaya wala ngayong mabasa yung doktor na findings, partner.
Oo, pero syempre yung doktor, partner, meron yung sinasabi na, oh, baka ganito, baka ganito, walang ganon.
Okay?
Meron, pero lipoma daw po.
Ano po yon? Ayon, yun, partner. Kasi once na nagpa-check up ka, yung doktor may masasabi at may masasabi sa'yo.
Yon.
So, like, it's posibleng lipoma.
Yes.
Yes po.
Okay. So, lumapit ka dito para ang gusto mo, mapa-check up ulit at makapagpalaboratorio.
Makapagpalaboratory.
Opo.
Okay. So, eto, partner, ano, para sa agarang pagtugon sa pangangailangang medikal, nasa kabilang linya na rin ng telepono si Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss LB.
Yes po, good afternoon, Miss Remy and Sir Joss. Good afternoon po kay Nanay din. Good afternoon.
Opo, Miss LB, ito po si Nanay ay dati na pong nakapagpatingin sa doktor pero walang nangyaring follow-up dahil din sa kakulangan ng pera. At may referral na rin daw po ito si Glenda para sa pagpapacheck up. Miss LB, maaari po ba nating matulungan itong si Nanay Glenda para naman tuloy-tuloy yung pagpapacheck up at pagpapagaling, or kung operasyon kailangan, matulungan natin. Kung MRI, matulungan po natin. Kaya po ba, Miss LB?
Yes, Miss Remy, wala naman tayong tinatanggihang pasyente. So, as always po, sinasabi ko na dito sa atin sa BRSMC, napakalaki ng fund na binigay ni Cong Zaldy and ni Cong Jil. Anytime po na gusto din namin magpa-check up sa BRSMC, libre po ang pagpapacheck up, libre din po ang MRI, libre din ang laboratory. Sasagutin po yan ng Ako Bicol MAIP Assistance. As usual po, Sir Joss, meron na nga daw si nanay ng referral. Pwede na po siya magpunta dito anytime naman.
Ayun, oo.
Magpa-check up na siya para po yung doktor mabigyan siya ng tamang reseta or tamang diagnosis para malaman natin kung ano talaga yung sakit niya.
Okay. So, nanay, anytime, inihintay na kayo doon ni Ma'am LB, aalalayan kayo para makapagpa-check up, makapagpa-laboratory na kayo.
Monday.
Anong masasabi nyo?
Maraming maraming salamat po sa Tabang Ora Mismo and then sa kay Ma'am LB po at sa Ako Bicol.
Handa na po kayo, Nanay.
At maliban dyan, partner.
Yes po.
At maliban dyan, Nanay Glenda, eto rin po, syempre po, hindi po kayo nakakapagtrabaho, sabi mo, wala po kayong hanap buhay. Eto po, Nanay, tanggapin nyo din po itong financial assistance mula po sa aming programa.
Thank you so much po.
At maliban pa po dyan sa financial assistance, meron pa pong food packs na padala sa inyo ang palatuntunang ito.
Maraming maraming salamat po.
Ayon.
Ayon.
So,
God bless po sa inyo. Marami pa kayong matulungan.
opo, lakasan nyo lang po, Nanay, yung loob po ninyo at ang hiling po namin sa Poong Maykapal ay tuluyan na po kayong gumaling.
Kagaya ko po.
So sasamahan po kayo ng aming team papunta doon sa BRHMC at aalalayan kayo para sigurado ho na makapagpa-check up at makapagpa-laboratory ho kayo.
Thank you so much.
Opo.
Okay.